Magandang hapon sa inyong lahat. Ay, ang dilim. Wait lang. Ayan, mas maliwanag na. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Flexi the Rexy at ang topic natin ngayon ay ang doll na Labubu. Kung naaalala nyo, si Marian Rivera ay bumibili ng Labubu doll. Nauso siya dahil si Lisa ng Blackpink ay bumili ng madaming Labubu dolls. Saan ba ito nanggaling? May meme na kumakalat sa internet na ang Labubu daw ay based daw sa demonyo. Based daw sila sa mga Nordic elf na parang demonyo na din daw. Hindi totoo yan. Kung mag-research kayo, ginawa to ng isang artist sa Hong Kong. Artist sa Hong Kong ang gumawa nito. Ginawa niyang mga dolls. Ginaya niya ang parang The Smurfs, yung mga blue, The Smurf, yon. Diyan niya ginaya. Diyan niya pinagbesehan. Hindi niya ginawa yan at hindi siya based tungkol sa demonyo. Ngayon, may mga memes, may mga religious groups online na nagsasabi, ay, Labubu, demonic doll daw. Ay, Labubu, demonyo. Eh, lahat naman, yun yung sinasabi nila eh. Sinasabi nila na dati nung 1990s, yung Dungeons and Dragons, demonic daw. Yung Magic the Gathering, demonic daw. Yu-Gi-Oh!, Pokemon, demonic daw. Ay, sus mio, lahat na lang sinisi. Hindi na lang inayos yung mga prayer group nila, yung mga religious group nila. Hindi na lang inayos yung mga simbahan nila kasi ngayon, kung tingnan mo yung balita, may mga ibang simbahan na kung ano-anong kabulastugan ang ginagawa. Ayun, tapos kung tingnan niyo yung balita, may pastor pa nga na inaresto eh. O, 'di ba? O, doll ba yan? O, ano, Labubu ba yan? Hindi. O, kita nyo? Tapos sabi nila, sasabihin nila na lahat daw demonic. Ang Labubu demonic. Alam nyo, yung rason kung bakit sinasabi nila na demonic yung Labubu is dahil bumibenta siya. It's dahil pumatok siya. Parang Funko Pop dati. Ngayon, eto, yung makabagong Funko Pop. Diyan sa Green Hills, yung mga stock nila ng Labubu, wala pang isang araw, ubos na dahil ang daming may gusto, ang daming bumibili. May mga rare na Labubu din. May mga makabagong Labubu. Meron tong mga iba't ibang design, iba't ibang feature. Eto, check natin yung mga design niya. May mga ibang design dito eh. Check nga natin to.
Yan, check lang natin. O yan. Bagong Labubu. Ganda ng design, di ba? By the way, kung gusto niyo bumili ng Labubu, marami dun sa LTAP Gaming Hub. Basta, punta lang kayo dun or umorder, punta kayo dun sa Facebook page nila. Madami silang ino-offer na Labubu. Huwag kayong maniniwala dyan sa mga walang kwentang memes na yan na sinasabi na demonic ang Labubu dahil wala siyang kinalaman sa demonyo. Ang tunay na demonyo ay yung mga pastor na kung anong ginagawa sa mga menor de edad kaya naaaresto. Ang tunay na demonyo ay yung mga nasa simbahan na nagnanakaw ng pera. Yon, doon kayo matakot. Huwag kayong matakot sa manika. Manika lang yan. In fact, napaka-cute niyan. Pwedeng pang Christmas gift dun sa exchange gift nyo. Kung gusto niyo na magandang exchange gift, yan. Mamigay, mamuli kayo ng Labubu. Bigay nyo dyan. Okay, that's it today. Ngayon, episode end. Yeah.